What's up guys? Nandito na naman po ang inyong kabugnoy, nagbabalik. Guys, samahan niyo po kami. Kami po ay naimbitahan po dito sa Binyagan. May pabinyag daw po ang ating paring Melvin. Yan po ay bayaw po ni paring Julius, ang isa po nating team Kabugnoy. Eh, may kainan na naman po. Ay, alam naman ho, hindi ho natin pagbigyan. Ay, magaling ho sa bibili pa. Ay, ari libre na naman ho. Busog na naman ho ang Kabugnoy. Di na eh. Malapit na ho kami. Di na sa bahay po. Nananakbo na po kami na at gawa ng medyo masama po ang daan. Di, hindi ho mabilisan. Kasama pa ho yung aso. Yan ho'y aso ho ni Kabugnoy. Yung aso niya, kung tawagin ho si Dating yan, ay parang mauna pa ho yata kumain sa amin. Arihot, nandito na nga ho kami. Pinarada ko na yung tricycle ko. Aba, yung aking kumpare napalaban na ho agad ng bangkaan. Ah, ay, pagkadami nga din ng tao. Eh, parang nakakahiya ho. Ay, ang problema, eh, pag inuna ho namin ang hiya, di lalo wala akong mangyayari. Magugutom ho lalo kami pagkagayon. Ayan. Si Kabugnoy, naghahanap na ho ng pinggan, ang team Kabugnoy. Oh, ay, quality, napakadami hong handa din eh, sa pabinyag ni Parang Melvin. Shout out sa'yo, Parang Melvin. Ay, talaga naman. Ay, hindi ho ako pwedeng sumandok agad at baka mamaya sabihin naman inauna pa. Eh, may pila. Ay, aram magaling si Burluloy, oh. Talaga namang ngiting ano eh. Ay, ay talaga naman. Di ni ka lagi susunod kay Burluloy at ari hindi lagi malalamangan pagka si Burluloy. Yan eh, napakagaling niya sa kayang kainan din. Ay, ika nga sa trabaho pa, tumagal kung mahina sa kainan. Aba, ay di dapat ako sisiksik na din diyan. Ay, kailangan na din sumandok. Ay, kanina pa nakapila din eh. Talagang gutom na gutom na haw. Hindi mo maaaring si Burluloy lang. Ay, sabi ko nga, ah, ay napakadami ng handang aray. May apritada, may binutuhan. At saka kung anong putahe yun, ay hindi ko maintindihan. Tapos may chicken curry pa ho. Yan, team Kabugnoy natin, si Kuya Jason. Aba, inunahan pa rin bata eh. Parang medyo galit na tuloy yung bata at siningita na overtake. Ah, ah, ay mamimili-mili ho sa pagkain. Naglabas ba ho? Ari yung asawa ni Kuya Asim. Si Ate Ana, yan na, itinaktak na ho ang binutuhan. Quality, quality. Sa sarap ho yan. Yan ho, may pabinyag si Paring Melvin. Maraming maraming salamat Paring Melvin sa pag-imbita mo sa amin, Team Kabugnoy. Eh kami naman sa garni mahiyain din talaga. Eh pero pagka garni naman libre, ala, ay wala namang hiya-hiya yan. Yan, nasandok na po ang aking paring Baki. Ay talagang ano, slow mo, slow mo dumaling pagsandok. Aba, ay ari pala si pare, kaya pala hindi na pumasok eh. Nanunulungan nga at bayaw nga po yung may pabinyag ay, Team Kabugnoy. Yan po, oh, kita nyo, puging-pugi din yung may pabinyag na yan. Ay shout out sa'yo, paring Melvin. Nakikipagbangkaan pa. Ay habang lumapit na yung kumpare, di bahala na sila dumagbangkaan. At maya-maya dito muna ho ako at bibidyo ko muna rin si Utero John. Aba, ay talagang dadali na nga din ang kain. O, aba, ay talagang dadamihan. Abay, utoy. Ay hinay-hinay lang at mamay mahirap magbuhat. Aba, ay talagang ari si Burluloy na aray. Ikasabay ko kanina sumandaw, kabi niyo nasandok na naman. Aba naman. Ayos na ayos yan, Burluloy, yung padali mong yan.
Aba, eh, nakita rin sa camera ang aking ina. Ina ko nga po pala yan, yung katabi po ni Uti Rudyong yan. Ini mahiyain ho eh. Ay, wala naman si Burluloy. Ay, awa, kung makabuhat ka niyan mamaya, ay padalawang balik na yan. Pagkagayan din lang ng gayan, aba. Ay, magbayad ka na niya, kahit ta trenta, nakakahiya naman. <laughs> Ah, si Kabugnoy. Di na ho pumisto si Kabugnoy at nakakahiya ho, eh, baka makita ang subi ang laki. Ay, nakakahiya din man ho, ah, kita niyo naman ho, puging-pugi din nga naman pag misa.
What?
Talagang pag napatapat din nga sa araw eh. <laughs> Kala nyo di artistahin, o Alden Richards ho yan. Aring batang ari naman ho, kumuha ng pagkain. Hindi ko lang alam kung napakadami ng kanyang kinuha eh, pero malakas din ho kumain niya, yung batang yan, tsaka humahiyain niya pag minsan. Pero pagka rin naman ho kainan, ay sabi ko wala nang hiya-hiya at na tayo mabusog, magugutom tayo pagka nahiya. Ya, kumari ko ho yan, si Ate Raquel yun, nakatalikod na yun. Tsaka si Ate Kambal ho yan, kamag-anak din ho natin yan. Kita niyo naman ho kung kadaming tao, ang mga bisita ho, mga taga Sakuro ho yan, mga kumparehan ho na parang Melvin, at talagang napakadami din niya hong tao. Magaling din niya ho makisama, ay di yan ho. Kita niyo naman ho, yun ho yung asawa, may dalang regalo. At ari naman po si Ate Ana, ay talagang ngiti-ngiti. Yan ang aking ina, si Mother. Pahiya-hiya pa, talagang ayaw magpakita sa camera. Ay minsan lang makasama kay Kabugnoy. Wala naman ang aking ina. Yo naman po. Parang kilala ko itong matandang aray. Aba, ay si Chami pala ho aray eh. Ay anong sipag ho. Ay sulong-sulo na ho, eh, siya na lang ho naghuhugas. Shout out sa'yo, Chami. Sa sipag mong yan. Aba, ay talaga naman. Magpatama ka naman minsan. Tapos hinanap ko ho ang Team Kabugnoy. Aba, di ni pala ho pumisto sa kabila. Di ni sa may lutuan, may lamisa pa. Eh, magaling din ho pumila yan. Nakain ho kasama namin dalawang bata. Si Kian po at saka si R J. Dito pala nakapisto rin si na Kuya Jason at hinahanap po namin. Eh, kami kabila ho kami kanina eh. Doon ho pumisto at nang mamaya naman ho pag kami nakakita din nga ho kay Kabugnoy, ay di, baka sakali magpa-picture pa sa akin. Iba yung nga pagkasulaw. Aba, ay si Kabugnoy, yung pala bumalik pa, ay hindi nabidyuhan. Ay kumuha pa ng coffee jelly, may pilipit pa. Aba nga naman, nakapag-dessert pa. Eh sabi ko nga sa mga ari, aba, ay di pag nakatapos ng kanin, ay mag-dessert din kayo pamisa-misan. Naghahanap pa nga ako ng salad, ay hindi lang ako makahanap, nakakahiya. Baka naman sabihin ko bakit walang salad. Ay baka sabihin naman ho may pakasyon na pa. Ay ari si Kabugnoy, namimili pa ng handa. Ay, matindi ho ang batang aray. Ay wala, ay isang buong tilapia.
Wow.
Binuksan na. Isa kaya nadali ng batang aray. Kaya pala naman eh, biglang nawala doon kanina. Aba, ay magaling din. Aba, ay mag-uumpisa na mag-inom si Kuya Ruel at saka si Parang Melvin, yung may pabinyag. Ay, tingnan mo yung pilipit. Yan, kita nyo, nilalantakan na ang coffee jelly. At saka yung pilipit na yan, napakasarap mo na yan. Ano kaya naman, talaga naman, pagka laging libre, tuwan-tuwa. Ay, grabe na ito. Sino kaya mag-iimbita pa sa Team Kabugnoy? Aba, at rin si pare, walang kalam-alam, naglalagay pa ng tinapay. Huwag na pare, nakakahiya naman. Baka sabihin naman eh, pinakain na may baon pa.
Aba, si Burluloy, makakainom ka pa na yan. Ay, pagkakadami mo nang nakain.
Yes!
Iba, hindi ka na nan makabuhat mamaya. Ay, naku, aring batang are. Ay, talagang nagbalot nga si Utoy.
Ah?
Ah, yan naman po idadalhin niya po pala kay Boss Dante. Baka sabihin naman ho ng aming busing, aba, hindi mo lang nakapagdala doon. Ay kami naman ho nagpaalam, ay di wala akong tao doon, ay di dapat balik ko namin doon, ay di may dalawang pasalubong kahit kakauntay. Yan ho, ang ama ho ni parang Julius, si Jumar. Kung tawagin, ah, ah, talagang napakadami ng tao. Ay sawari kong ari, aba, ay ang mga tanod, ay di pala ako nakapista. Oh. Shout out sa inyo mga tanod.
Woo!
Guys, sa parte pong yan, ay di, uwi na hong Team Kabugnoy at maya-maya hinahanap na ho kami doon, baka may niyog na hong titimbangin. Eh guys, hanggang dito na lang po aming video. Sana po inyong nagustuhan. At yung inyo pong nagustuhan, paki-follow, like, and share naman po. Paalam!